Hi guys! So, kagigising ko lang at nagluto ako. Anong oras na? Mag alas 4 na dito sa amin. So, parehas lang din yung oras dyan sa Pinas. So, nagluto lang ako ng itlog. Yan lang yung pagkain ko. Tapos, yun lang. Kasi nga nagda-diet ako guys. So, may nagtatanong sa akin kung kami pa daw nung ex ko. Sabi ko, hindi na kami. Tapos, ayun, tinanong sa akin kung ano, dati-dati okay, akala ko magpapakasal kayo, ganyan. Tapos, sabi ko, wala na yun. Hindi na mangyayari yun. Sabi ko ganon. So, ayan. Tapos, sa mga nangyari sa amin, ewan ko, parang ayoko na rin or basta parang ayoko na rin. Ganon. Kasi nga, dati kasi sobra akong na ano guys, sobra akong nasaktan. Halos parang sinasaktan ko na rin yung sarili ko. So, yun nga. Hindi na para ano. Pero sabi ko, okay na yun kung, kasi nagtatanong sila sa akin, ang dami nagtatanong guys, na wala na bang ano, pag-asa para magbalikan. Sabi ko, wala na. Wala nang pag-asa. Kung masaya man yun sa iba, edi mas okay, mas mabuti, diba? Hindi natin iano yung kasiyahan niya dun sa iba na hindi niya nakita sa akin. So, ayun, kain tayo. Okay lang yun. At naiintindihan ko naman siya. So, ayun, hindi ko na, ano, ipagsiksikan yung sarili ko sa taong ayaw sa akin. Ganun guys. Hindi ako magre-revenge, hindi ako maghanap ng iba, at hindi rin ayaw ko rin mag-boyfriend. Ganyan. Hindi mo na, hindi dapat kapag wala na kayo nung tao, hindi dapat na maghanap ka ng iba, hindi po ganun yun. Dati oo, pero hindi naman ako naghahanap nun kasi gusto ko lang siyang masaktan. Ganyan, na i-ano ko siya. Kasi syempre sa mga ginagawa niya sa akin. Pero ngayon, hindi na. Hayaan ko na siya. Tapos, ayun na nga. Ang mabuting i-revenge ko guys is yung gusto ko magpaganda, magpa-sexy, ganun. At saka, kung makahanap man siya or kung meron man siya ngayong ibang babae, okay lang yun, uy. Accepted ko na yun. Okay lang yun. Kasi wala naman kami eh. Okay lang yun.
Ganoon din naman ako. Pwede naman ako maghanap pero hindi pa. Hindi pa ngayon, hindi muna ako maghahanap. Gusto ko muna enjoy yung buhay ko, enjoy ko yung pagiging single. Kahit na may anak na ako, mas mabuti nga yun guys kasi may anak ako. Ba? Kaya lang, single mom nga lang. <laughs> Okay lang yan. Gusto ko nga marami akong gustong yung pagbabago sa buhay ko. Makikita nyo na lang yan guys. Siguro sa pag-uwi ko pa. Susunod, ay, kasi babalik ako dito eh. Gusto ko magpagawa ng ilong. <laughs> Pero susunod na lang pagbalik ko. Kasi ibabalik pa naman ako dito guys kay meron akong bahay na ipapagawa. So ayun. Bali, uwi lang ako and then magbabakasyon mga 3 weeks. Then babalik ako agad dito kasi nakapag-decide na ako. Di ba sabi ko nga yung last video ko, hindi ako makapag-decide. Nakapag-decide na ako guys, babalik ako dito kasi tataasan naman ni amo ko yung sahod ko. Magiging 43K yung sahod ko sa kanya. So, ayan. So, babalik na lang ako sa kanya. Next time na lang dun sa Australia. Na yun yung sinasabi ko. Next time na lang. Alam nyo guys, dalawa yung niluto kong ano. Ito lang yung pagkain ko kasi nagda-diet ako. Gusto ko talagang mag-flat yung tummy ko. Gusto ko magpa-sexy. Ayoko muna mag-isip ng kung ano-ano na nakakapag-stress sa akin. Ayun. Kasi, alam nyo guys, at saka ayoko rin ng lalaki sa buhay ko. Yung mag-boyfriend, hindi muna, pass muna ako dyan. Makipag-usap, oo, makikipag-usap ako sa ibang lalaki, pero hindi muna ako makikipag-boyfriend. Ganon. Kasi ayoko ma-stress. Ayoko naman yung gaya ng dati ng ex ko na binigay ko yung lahat-lahat sa kanya. Ganon. Tapos kung siya yung magkakamali, kung siya nagkakamali guys, umiiyak, pinapatawad ko. Kunting lambing lang, patawad agad. Pero pag ako yung nagkamali, ako yung iiyak. Ganon na part. Ako yung iiyak. Kung ako nagkamali, ako yung iiyak. Tapos hindi ako mapatawad na. Parang ganon. Mahirap yun guys. So, hindi ka makakahanap ng lalaking ano, yun sa akin kasi, ewan ko, may pa ano, may pagka ano. So, ayun, kaya mahirap yun. Mahirap yung ganun. So, kung maghanap man kayo ng lalaki yung mapapatawad ka kasi minsan ka lang, hindi ka naman nagkasala ng ano eh. Di ba?
Hindi naman yung nagkasala na nakipag-boyfriend ka ng ganito, ganyan, hindi. Meron lang kaming something na ano, tapos yun, ako yung humingi ng tawad, ako yung nagpapakumbaba, binabaan ko yung pride ko, wala. Kahit anong ginawa ko na, wala na nangyari. Kapag siya yung gumawa ng mga ano, ng, ano ba yun, kapag siya yung gumawa ng mga kung ano dyan, di ba? Tapos, syempre, ikaw babae ka, mahal mo yung tao, papatawarin mo agad. Di ba? Kunting lambing lang, okay na. I-chat mo agad, replyan mo agad, pero siya hindi. Kaya, kung sino man yung dumating sa buhay niya, ganoon din yung mangyayari kung hindi siya magbabago. Ganun. Ako, kaya ko naman magbago eh. Kaya lang, yun lang eh, yung part na yun. Pero ayoko muna magka-boyfriend. Pero siya, kung meron man siyang girlfriend, okay lang yun. Wala na ako dun. Okay lang yun. Hindi na ako nag, ano, guys. Tsaka hindi na rin ako nag-ano na magbalikan pa kami kasi syempre kung mahal mo yung isang tao, di ba? Kung mahal mo yung isang tao, gagawin niya lahat para lang magbalikan kayo. Ganun. So, marami na nagsabi sa akin na ganito, hayaan mo na. Kaya, ganon. Hinahayaan ko na siya kung ano yung gusto niyang gawin sa buhay niya. Hinahayaan ko na kung meron siyang girlfriend, okay lang yun. Ayos lang sa akin yun. Kasi at least wala naman kami. So, ako rin naman ganun. Pero ayoko muna kay gusto ko, ano, ayoko muna ma-stress ako. Enjoy life lang. Makipagkaibigan sa mga tao. Di ba? Ayun yung ginagawa ko. Nakikipagkaibigan ako sa mga, ano, mga tao. Lalaki man o babae. Ganyan. Marami akong nakaibigan doon sa Pangasinan. Halos friend ko sa FB ko, taga Pangasinan lahat, <laughs> guys. So, ayan, imi-meet ko sila pag uwi ko. So, ayun, kasi pag uwi ko, mag-aano ako, guys, mag-hotel ako or mag-ano ako ng apartment ko. Kasi meron kasi, marami kasi nag-ano, "Doon ka na lang sa amin, doon ka na lang sa bahay," ganyan, ganyan. Hindi pwede yun, guys. Sa akin kasi, bilang ano, kasi ayoko maano ng ibang tao na nakikitulog sa ibang bahay ng ibang lalaki. Hindi ganun. Kaya sabi ko nga, mag-apartment ako or mag-hotel ako kahit na kasi 1 week lang ako, gusto kasi magpasyal kahit saan. Kaya ayun, lahat ng mga kaibigan ko doon sa Pangasinan na nakilala ko lang through FB lang, ayan, i-invite ko sila. So ayan, tapos lalabas kami sa outing, ganon, tapos magbe-beach. Parang sila lang yung ano, mga kaibigan ko na ano, ganon, 'di ba? Kahit walang boyfriend, masaya naman. So, ayun, bilang ano lang, mga kaibigan lang, ganon. Yun lang. <laughs> Kaya, ayun, excited na rin ako na ma-meet sila sa personal. Ganun.
Soon. Gusto kasi ano eh, gusto kong pumunta doon sa Pangasinan talaga, guys, kasi doon talaga yung ano ng lolo ko. Hindi sana ako pupunta doon pero sabi ni papa ko, doon daw yung kaluluhan ng lolo namin. Yung lolo ng papa ko doon nakatira. So gusto kong pumunta doon at maglibot-libot ganyan. And then gusto ko rin pumunta ng Baguio sa pinsan ko. Pero pag sa Pangasinan, ayan, meron naman ako mga nakaibigan doon, guys, sa Pangasinan. So sasamahan nila ako, ganyan, daming lalaki ng mga kaibigan ko. Puros kaibigan ko yun sila, guys. Hindi ako huwag kayo mag-isip ng ano na boyfriend ko. Hindi na ako mag-ano ng ganun, guys. Kasi sakit lang sa ulo at saka ayoko na masaktan ulit. Meron din time na magbo-boyfriend ako pero hindi pa sa ngayon. Pagdating ng araw, panahon, ganun, kung mayroong lalaki na magsiseryoso sa akin na hindi ako iiwan at hindi iiwan yung anak ko, hindi sasaktan yung anak ko, ganun. Yun, kahit na away namin, mag-away man kami, pero hindi kami maghihiwalay, ganun. Yun yung pinakagusto ko, guys. Pero ayun lang yung masasabi ko. Hindi na ako magsabi ng ibang ano kasi ayoko naman, mabait naman yung naging ex ko. Mabait naman, pero kaya lang, guys, meron siyang ano ba yan? Meron siyang ugali na ano, meron lahat naman tayo may ano na ugali, pero siya kasi pagdating sa pag-ibig na ganito, meron siyang ugali na kung nagkasala ka, hindi ka napapatawarin. Ganun. Pero kapag siya yung nagkasala, Diyos ko mio, <laughs> Diyos ko marimar, wala pang isang ano, pinatawad mo na, di ba? Lambing lang niya, patawarin mo na. Pero kapag ikaw naman magkasala, kahit anong gagawin mo dyan, hindi ka niya papatawarin. Kahit magpakamatay ka, hindi ka papatawarin, guys. Kaya maghanap kayo ng lalaki na ano, hindi ganun yung ugali. Di ba? Kasi kung mahal ka talaga niya, papatawarin ka niya ng paulit-ulit. Pero ako, hindi ako nagkasala. Minsan lang ako nagka-ano sa kanya na, ewan ko, hindi ko rin alam kung ano yung kasalanan ko. Tinatanong ko sa kanya, pero ayaw niyang sabihin. Kaya meron siyang ugaling hindi maganda. Ako rin naman, ganun din inaamin ko. Parehas naman din kami. Pero ako kasi, kapag nagkasala siya, pinapatawad ko siya. Wala pang ano, pinapatawad ko talaga siya. Kasi syempre, pag mahal mo, patawarin mo. Ganon. Diba? So, okay lang yun, guys. Yun lang. Isa lang na ano yung nakain ko. Sabi ko dalawa, kaya nag-boiled ako ng dalawang egg. Akala ko maubos ko. So, isa lang yung naubos ko. Tapos, kaninang umaga, guys, breakfast ko is bread. Tapos, ano, coffee. And then, nag-exercise ako. Exercise muna ako and then nag-breakfast. And then, ngayon, nagluto naman ako ng egg. Pangtanghalian, alas 4 na.
Tapos mamayang gabi, hindi ko naman alam kung ano yung ano. <laughs> Wala pala akong work ngayon, guys, kasi holiday dito. So, bukas pa ako mag-work. Lalabas sana ako kanina, kaya lang grabe, lumakas ang ulan. And then, ayun, sa Monday na, ay sa Sunday na lang ako lalabas. So, ayun lang. Kaya, bye-bye guys. <laughs> Nachismisan, di ba?